Hello po sa inyo mga Lodi, JherFix nga pala. In today's vlog natin, isi-share ko lang po kung ano nangyari dito sa Toyota RAV four. one A Z F E ang kanyang engine. Then, ipapamahagi ko lang sa inyo kung ano mga naranasan natin dito sa sasakyan na ito para magkaroon rin kayo ng awareness tungkol dito para maiwasan nyo yung pagkasira ng inyong makina. Tungkol sa makina yung pag-uusapan natin ngayon mga idol. Pero bago tayo magsimula, ay kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and hit mo na rin yung bell button para always kayong updated sa mga latest video na ina-upload natin sa channel na ito regarding sa mga sasakyan. Okay? So simulan na rin natin mga Lodi. Ayan, unang-una dito, buksan natin yung hood. Ang naging problema nito mga idol ay umiilaw yung kanyang oil indicator lamp. Kahit na nakastart na siya, hindi po ito namamatay. Nung nag-change oil daw po sila, namatay daw pero bumalik din ulit. So ang ibig sabihin, may problema pa rin siya talaga sa kanyang oil or lubrication. Pinalitan namin ito ng oil pump. So alamin muna natin kung ano yung indicator light na tinutukoy ko para nang sa ganon, sa mga baguhan pa lang na mga drivers, alam kung ano yung i-check natin kapag halimbawa nagkulang tayo sa oil pressure o kulang lang tayo sa langis. Okay, pasok tayo sa loob. Start natin yung engine. Ito po yung tinutukoy ko. Ayan, kapag halimbawa na hindi umilaw yan, kapag ka nag-ignition on, may problema rin yan. So, kapag ka nag-engine run tayo o pinandar natin yung makina, dapat mawala yung indicator light na yan. Sa iba naman mga idol, meron siyang kulay pula, meron din naman kulay dilaw na ganito and may parang wave siya dito sa ilalim. Ang ibig sabihin nun, low oil level kapag ka dilaw. Pagka pula naman, medyo malaki yung problem natin. Kaya kapag ka umilaw yan, stop mo na yung engine kasi kapag ka nawala ng lubrication, kakatok yung inyong makina. Start natin. Alright. Medyo mataas lang yung minor nito kasi kapag ka cold start, natural lang yan. Ayan, nawala siya. Namatay na. Ibig sabihin, okay yung ating lubrication o yung ating oil pressure. Kung gusto nyo naman malaman kung gaano kataas o kababa yung oil pressure natin, pwede naman kayo maglagay ng gauge. May nabibili naman yun. Patayin natin. Then labas tayo. Ayan ho, nalaman nyo na kung ano yung ibig ko sabihin na oil indicator light. Kapag ka umilaw yon, may problem sa inyong engine, lalo na kapag ka engine running. Kapag ka halimbawa nag-accelerator tayo tapos nawawala yan, possible na may problema dyan is yung kanyang oil or di kaya yung kanyang pump, oil pump sa loob ng makina.
Then kapag halimbawa naman, umiilaw paminsan-minsan ng oil indicator light natin, then hindi naman siya tuloy-tuloy, pag unang start, hindi kaagad namamatay, maaari may problema lang ito sa oil natin. Minsan naluluma. At saka nawawalan siya ng viscosity. Tsaka hindi maganda yung langis na ginagamit natin. Okay? Ang pinaka-importante dito na may maintain natin yung maintenance nito. Bale, ang gagawin natin dito is every five to seven thousand kilometers pinapalitan natin yan ng langis. Kasi kapag ka nag-due tayo or overdue sa ating pagpalit ng langis or, or change oil, ay maaari magkaroon ito ng oil sludge o tinatawag nating mga latak. Kasi kapag ka tumatanda yung ating langis na expire, bumabalik po siya sa pagkalupa. Kapag ka bumalik po sa pagkalupa yung ating engine oil, magkakaroon ito ng latak o sludge, kakapit ito sa mga moving parts natin, sa mga heads, cams, uh, oil pan, babara yung strainer, kaya nagkakaroon ng problema sa low oil pressure kasi hindi na makaakyat yung langis dahil nga sa nawala ng viscosity at saka nagiging latak na rin yung langis natin. Kaya make sure na check natin yung langis kung okay pa, tapos wag natin pabayaan sa change oil. Yun lang din naman ang importante dun. Mura lang naman rin yung change oil, wag natin pabayaan kasi kapag kumatok yan, nag metal to metal contact yung inyong sasakyan or makina, ay medyo mahirap. Kapag ka nagkaroon ito ng low oil pressure o nawalan siya ng langis, lalo na kapag halimbawa may mga leaks or bumalik sa pagkalupa, ang tendency nito, kaya niyang butasin yung kanyang block or metal to metal contact. Then nagkikiskisan yan, tumataas yung friction, umiinit yung makina lalo, nag-overheat, nagkakaroon ng blow by, then pwede rin mauwi ito ng uh, katok. Pwede rin siyang tinatawag natin na kapag may tama yung piston natin is yung mga seizure, piston seizure. So, papalit tayo ng uh, piston, papalit tayo ng piston ring, magpapalit tayo ng liners. Ayan, pwede pang maputol yung mga cam natin. Alright, kapag ka nawala ng lubrication yung ating engine. So, iwasan natin yan. Baling ginawa dito mga idol is eto. Ito yung kanyang oil pump. Yan, pinalitan na rin siya. Sa loob yan, binaba namin yung oil pan, tapos tinanggal namin yung timing cover. Tapos pinalitan na rin namin ng uh, timing chain. Ayan. Ito yung oil pump niya. Ayan, kita nyo naman. O, di ba? Sobrang dumi. Ayan yung magiging cost kapag halimbawa na overdue tayo sa change oil, pinapabayaan natin, hindi natin nililinis yung strainer. Tapos, pakita pa natin yung iba. Ito. Share ko lang din dito sa kanyang uh, auto tensioner. Serpentine belt dito sa one A Z F E. Ayan.
Maugong na rin to, pinapalitan ko. Tapos ito, putol yung kanyang tornilyo, pina-welding pa, pinahasa, buti na lang natanggal. Kasi kung hindi matanggal yan, siguradong baba yung makina. Hinayaan lang na nakaganyan yan, walang tornilyo. Tapos, ayan, yung mga dampers niya, ayan, pinapalitan ko na rin kasi sa loob yan. Ayan, dampers, valve cover gasket, pinapalitan ng brake pad. Tapos yung chain, pinalitan na rin yan. Kasi ang chain, medyo matagal rin yung, uh, buhay ng ating timing chain. Umabot pa nga ng two hundred thousand kilometers. Hinihintay pa nilang tumunog. Kasi pag tumunog yan, siguradong, uh, nag-stretch na yung chain o kaya may problem na sa hydraulic tensioner niya. Ayan, pinapalitan na rin. Tapos yung maliit na chain para sa pump, pinalitan na rin po. Ayan, palitan na siya. Then kapag mga magta-timing naman tayo dyan, medyo madali lang din naman. Mahirap lang pagkalas kasi medyo masikip. Pero pag timing, uh, okay lang din naman. Hindi naman ganun kahirap. Okay? So yun na mga idol. Shinare ko lang sa inyo kung ano mga ginawa dito sa sasakyan na ito. Okay? Balik tayo dun. Ayan. Bale, ang gagawin nyo mga idol kapag ka meron kayong sasakyan o meron mga customer dyan na mga nanonood sa atin, ay lagi nyo i-check yung oil. Alamin nyo kung nagbabawas ba yan, umuusok, mausok, ng white smoke, o kaya kumakain ng langis. Yan, tingnan nyo kung blow by. Pero pag mga bago sasakyan lang naman, mga bago-bago pa and walang problema sa andar, ay check nyo lang yung oil level. Check nyo kung may oil leaks. Sa mga valve cover, oil pans, transmissions, ayan, dito sa kanyang timing cover kasi may oil seal din yan sa crankshaft. Ayan, dapat chine-check nyo yan kasi ang pag konti-konti or paunti-unti na pagtagas ng langis ay pwedeng pagmulan ng pagkasira ng buong makina. Okay? Gusto nyo ba makababa ng mga fifty mil? Ibababa yung makina nyo ng aabot ng payat yung fifty kapag ka pinagawa nyo. So, iwasan nyo yung mga idol ha. Yun lang yung uh, pinamahagi ko sa inyo para magkaroon kayo ng konting idea tsaka maiwasan nyo yung ganito. Kasi pagka pinabayaan natin yan na umiilaw yung langis or indicator light, sigurado yan. Problem yan. Masakit sa ulo. At para na rin pala sa mga baguhan kapag ka hindi alam kung paano magsukat ng oil level, hanapin lang natin yung dipstick. Kadalasan yung kulay ng dipstick is dilaw. So hugutin lang natin. Kailangan, kapag ka nagsusukat tayo ng langis, kailangan level. Hugutin natin, punasan. Bali yung langis nito kasi bagong change oil, binalik lang. Sukatin natin.
Ito yung low. Pag konti yung langis mo, ito naman yung pinakasagad. Ayan. Kapag ka umabot dito sa middle, okay lang din naman kasi minimum yun or nasa kalagitnaan. Dito yung pinakasagad niya. Kapag ka nag-change oil tayo, huwag nating susobra hanggang dito. O hanggang dito. Hindi pwede kasi masisira yung makina. Alright? So hanggang dito lang yan mga idol ha. Lagi nyong tatandaan. Alright? So yun na mga idol. Hanggang dito na lang aking video. Sana meron kayong uh, napulot na aral sa topic natin for today. And I hope makatulong po ito sa inyo, lalong-lalo na sa mga baguhan pa lang na drivers o kahit mga babae man yan or lalaki, alamin kung okay yung mga oil levels. Kaya pinapa-P M S natin to. Inaalam kung may mga leaks, inaalam kung low oil level, okay pa ba yung langis, yung mga fluids, brake fluids, transmission fluid, uh, power steering fluid, ayan. Kaya wag nating skip yung mga maintenance schedules natin kasi lalo na pandemic ngayon mga idol, wala tayong source of income yung iba, di ba? Kaya iwasan natin masira yung makina. Okay? Yun lang, JherFix nga pala, nagpapaalala, mag-iingat po kayo sa inyong mga tahanan. God bless po. Thank you so much po sa panonood.